AlamMoBa na gusto ni JoseRizal na maging parte ng Espanya ang Pilipinas, habang si AndresBonifacio naman ay lumaban para sa kalayaan mula sa Espanya? Pero kung ganon, bakit si Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas at hindi si Bonifacio? Ganito kasi yan, si Rizal ay isang reformist. Gusto niyang baguhin ang sistema ng Espanya at ituring ang mga Pilipino na kapantay ng mga Espanyol. Samantala, si Bonifacio ay isang rebolusyonario. Gusto niya ng ganap na kalayaan kahit pa ito'y sa pamamagitan ng armadong laban. Ngayon, bakit nga ba si Rizal ang itinanghal na pambansang bayani? Ayon sa mga historiador, noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano, pinili nila si Rizal bilang huwaran ng kabayanihan. Ngunit ayon sa ilan, ito raw ay isang estratehiya dahil si Rizal ay naniniwala sa mapayapang reforma. Samantalang si Bonifacio ay nagtaguyod ng rebolusyon. Ayaw ng mga Amerikano na ma-inspire ang mga Pilipino na maghimagsik laban sa kanila, kaya mas pinili nila si Rizal bilang simbolo ng katalinuhan at kapayapaan, imbes na dahas. Ngunit mahalagang tandaan, walang batas na nagsasabing si Rizal lang ang opisyal na pambansang bayani. Sa katunayan, ayon sa National Commission for Culture and the Arts, hindi pa formal na idineklara ng gobyerno kung sino ang official national hero ng bansa. Bagaman si Rizal ang kinikilalang pambansang bayani sa kamalayan ng mga Pilipino. Kaya ang tanong, tama bang si Rizal ang ituring na pambansang bayani o mas nararapat bang si Bonifacio? Ikaw, anong tingin mo?